Hello, welcome to my channel. Huwag kalilimutan mag-subscribe, mag-likes at mag-share sa aking mga videos. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa pagkansela ng Korte Suprema sa An Waray Party-List Registration. Sa desisyon ng Korte Suprema, pinanindigan ng kataas-taasang hukuman ang pagkansela ng An Waray Party-List Registration. Kinatigan ng Korte Suprema ang desisyon ng Commission on Elections, COMELEC, na nagkansela sa pagpaparehistro ng An Waray Party List. Sa isang pahayag, sinabi ng Korte Suprema na ang COMELEC ay may eksklusibong hurisdiksyon sa panuntunan sa pagkansela ng mga party list registration sa ilalim ng Party List System Act. Sa pagboto sa 14-1, ang Korte Suprema en banc, sa pagsasalita sa pamamagitan ni Associate Justice Alfredo Benjamin Caguioa, ay kinatigan ang mga resolusyon ng Commission on Elections, COMELEC, na nagkansela sa pagpaparehistro ng An Waray bilang isang party list na organisasyon. Noong 2013 elections, ang An Waray ay isa sa 14 na party list group na ipinroklama bilang mga unang nanalo, na ginagarantiyahan ng tig-isang pwesto. Kasunod nito, naglabas ang National Board of Canvassers, NBOC, ng resolution na nagkansela sa pagpaparehistro ng ilang party list groups, na nagresulta sa pagsasaayos ng mga alokasyon ng upuan, kaya tumaas ang bilang ni An Waray sa dalawa. Ang resolution, gayunpaman, ay dumating kasama ang caveat na ang bagong alokasyon ay walang pagkiling sa posibleng proklamasyon ng ibang mga partido. Pagkatapos ay nag-issue ang NBOC ng Certificate of Proclamation sa Isang Waray, na nagbigay daan sa unang nominado nitong si Neil Benedict Montejo, na maupo sa House of Representatives, HOR, ng 16th Congress. Nanumpa si Montejo sa kanyang panunungkulan noong ika-26 ng Hunyo taong 2013. Ang pangalawang nominado ng Isang Waray, si Victoria Isabel Noel, ay nanumpa din sa tungkulin noong ika-13 ng Hulyo taong 2013, batay sa tally ng mga boto na nakasaad sa NBOC Resolution. Noong ika-20 ng Agosto taong 2014, inilabas ng COMELEC ang NBOC Resolution kung saan idineklara nito ang pinal na pamamahagi ng mga pwesto para sa mga party list group, kasunod ng pagbaligtad ng korte ng pagkansela ng COMELEC sa pagpaparehistro ng Abang Lingkod Party List sa Abang Lingkod versus COMELEC.
Sa Abang Lingkod, ang COMELEC ay inutusan ng korte na iproklama si Abang Lingkod bilang isang lehitimong party list, na nagresulta muli sa isang pagsasaayos sa alokasyon ng mga pwesto. Sa huling pamamahagi, idineklara ang Anwaray na karapat-dapat lamang sa isang upuan. Pagkalipas ng 5 taon, noong 2019, sina Danilo Pornias at Jude Acidre ay nagsampa ng petisyon para sa pagkansela ng rehistrasyon ng Anwaray, petisyon para kanselahin, para sa umano'y paglabag sa Republic Act No. 7941, o Party List System Act. Inangkin nila na si Noel, sa kaalaman at pahintulot ni Anwaray, ay nanumpa at nanunungkulan bilang pangalawang nominado ng Anwaray sa 16th Congress, kahit na ang Anwaray ay may karapatan sa isang pwesto lamang. Pinagbigyan ng Second Division ng COMELEC ang petisyon. Ito ay pinagtibay ng COMELEC en Banc, na nag-udyok sa kasalukuyang petisyon para sa certiorari na nagsasabing, bukod sa iba pa, na ang House of Representatives Electoral Tribunal, HRET, hindi ang COMELEC, ang may jurisdiction sa petisyon na kanselahin. Pagtibayin ng COMELEC, sinabi ng korte na sa ilalim ng Saligang Batas at Party List System Act, ang COMELEC ang may eksklusibong jurisdiction na magdesisyon sa pagkansela ng mga party list registration. Ang jurisdiction ng House Reform Electoral Tribunal ay limitado lamang sa mga paligsahan na may kaugnayan sa halalan. Pagbabalik, at mga kwalipikasyon ng mga kasalukuyang miyembro ng HOR. Upang matukoy kung ang House Reform Electoral Tribunal ay dapat kumuha ng jurisdiction sa isang kaso, ang korte ay naglatag ng dalawang antas na pagsubok. Una, kung ang katangian ng kaso ay isa sa isang paligsahan na may kaugnayan sa halalan, mga pagbabalik at mga kwalipikasyon ng respondent, at pangalawa, kung ang respondent ay isang miyembro ng House of Representatives. Sa paglalapat ng pagsusulit, napagpasyahan ng korte na ang likas na katangian ng petisyon para kanselahin ang pagpaparehistro ng party list ng Anwaray ay hindi isa na nasa ilalim ng mga kaso na nakikilala ng HRET. Dagdag pa, pinaniniwalaan ng korte na, bagamat ito ay isang waray na binoto sa mga balota sa panahon ng halalan, hindi ito nagiging miyembro ng House of Representatives. Sa halip, ang nominado nito ang nagpapalagay bilang miyembro ng House of Representatives, at dapat mayroong mga kwalipikasyon at wala sa mga disqualification. Napag-alaman din ng korte na hindi masyadong inabuso ng COMELEC ang kanilang pagpapasya ng kanselahin nito ang pagpaparehistro ng Anwaray. Kinansela ang pagpaparehistro batay sa Seksyon 6(5) ng Party List System Act, na nagsasaad na ang paglabag sa mga batas, tuntunin, o regulasyon sa halalan ay batayan para sa pagkansela ng pagpaparehistro ng isang party list.
Sa kasong ito, napag-alaman ng korte na sa pamamagitan ng pagpayag kay Noel na manatili sa kanyang pwesto sa 16th Congress, nilabag ni Anwaray ang NBOC resolution na nagdeklara na si Anwaray ay may karapatan lamang sa isang upuan sa ang huling pamamahagi. Tinatanggihan ang plea of good faith ni Anwaray, pinasyahan ng korte na ang resolution ay malinaw na ang dalawang pwesto ni Anwaray ay walang pagkiling sa isang pinal na pamamahagi ng mga party list na upuan, dahil sa mga nakabinbing petisyon noon para sa pagsusuri sa korte na ito ng pagkansela ng COMELEC ng ilang mga rehistrasyon ng party list. Kaya, ang panghuling pamamahagi sa Anwaray ng isang upuan lamang ay dapat na inaasahan nito. Courtesy of the Supreme Court Public Information Office. Hanggang dito na lang ang video na ito. Thank you for watching.